So, yun, ito na lang the sauce. Pero, ako na. So guys, pagkatapos kong nag-gym, ito, magluluto ako ng pansit. Itong liver, binabad ko na sa salt and vinegar, tapos nilugasan ko. Itong pansit, dala pa namin to from the Philippines. So, I'll just use what is available. Ito, bell pepper, carrots, ito para mamaya, and cabbage. Tapos ito yung aking mga pampalasa. Yan. Yung, ayan. Yung ano, gizzard, pinakuluan ko na siya. Yan. Tatanggalin lang natin yung mga scam-scam. Scam eme. So, magpalambutin ko lang siya. Hi guys! Wala si na mother kasi nagpatingin siya ng ano, ng eyes kasi medyo nahihilo-hilo siya. So, ako lang nandito sa Baler. So, magluluto tayo ng pansit. So, naghihiwa ako ng ito, bell pepper. Pine-prepare ko na yung mga ingredients for later. Pepper. Ano pa to? Carrots. Kung ano lang yung available, siya yung gagamitin ko. Kasi, ba to? Yung pansit, dala namin siya from the Philippines. Tapos, itong mga gulay, binili namin here. Ayan. Ganito.
Hirap ah. Mahirap pag wala kang peeler. Si Negi kasi hindi naman siya mahilig magluto. So normally, syempre dahil sa trabaho niya, hindi na siya nagko-cook. So, bumibili na lang siya or kumakain sa labas. Pero siguro pag may mga visitor siya dito, yun, sometimes nagko-cook din siya. Kung hindi niyo po maitatanong, ang trabaho ng kapatid ko here is nurse. Katulad ngayon, wala sila kasi ni mother. Nagpapa-check up, masama kasi yung pakiramdam niya. Simula nung dumating kami here, hindi siya nakakatulog. Maybe naninibago. Alam mo naman, syempre, she's not getting any younger. So, yun lang yung dilemma talaga pag nasanay ka dun sa ganun na time. Pati yung pag-sleep mo. Tapos, yun, maninibago ka talaga. So, instead of repolyo, I will use this one. This is Pechay Baguio. Hindi ko alam bakit siya tinawag na Pechay Baguio. Maybe it is being cultivated in Baguio. Kaya Pechay Baguio. So, luluglugan na natin sila lahat, guys. To remove the unwanted eme. Where's that? Sorry. Tatanggalin natin yung mga sira, mga buto. Tapos, I'm watching, my favorite Hanash Pilipinas. Sina Sir Henel. Medyo masakit yung mga likod ko, guys. Nag-gym ako. Ako yung nag-ano, treadmill. Tsaka hindi pa ako naligo. Mamaya na ako maliligo, guys. Please. Nakakakilala po sa akin. Pawisin po ako. Sobra. I do suffer from, I don't know if it's a disease or hindi ko alam on how are you going to call it, pero I suffer from craniofacial hyperhidrosis. Actually, hindi lang siya sa face and head. Actually, whole body. So, check natin kung malambot na. Ang tigas pa niya, guys. Super tigas.
Okay, so dyan muna kayo guys. I-prepare ko lang yung mga ingredients later. Pag nandiyan na si Negi, I'll teach you how to cook pancit. Our own version na pang ano lang. Kung ano lang yung available na ingredients, okay? So guys, ito na. Pinapalambot ko yung mga balon-balunan. Hindi, alam nyo naman dito sa Amerika, hindi uso yung mag-mince ng garlic manually. So, ganito na lang. Yung mga sibuyas malalaki, pero hindi ko gaanong bet, parang walang lasa. Ito yung mga gagamitin kong pampalasa mamaya sa aking pansit. Yan. Buti meron kami mga yan. Tapos to, binili namin to. Hindi ko alam kay Negi saan namin to binili. So to, sa Seafood City. Pero tong pansit, dala namin yan. Yan. Tapos, of course, di mawawala ang Peche Baguio. Ito na lang instead of repolyo kasi ang lalaki ng repolyo eh. Tapos, liver. Itong liver, nilagyan ko na siya ng vinegar and salt. Pero, syempre, huhugasan mo ulit. Pantanggal lang nung langsa. Kahit mabaho. Char. Of course, hindi tayo pwedeng magsayang. So, gagamitin natin yung mga tinabi ko last time. Ito yung pantatoppings ko sa ating pansit. Of course, pampabata. Alam niyo ba yan kung ano yan? Ito ay mga pampabata. Lechon keme. Chicharon bulaklak. Ini-air fry ko lang siya para ma-reduce lahat ng oil. Yan. Konti pa. Para crispy crispy. So, of course, ang una natin ilalagay yung bawang. And then, isusunod naman natin guys yung sibuyas. Yan. Igisa natin siya. So, yan. Gisa-gisa mo lang siya. So, guys, pagkatapos kong magisa, nilagay ko naman eh yung liver. Yan. Yung mga gizzard, ito, napakuluan ko na sila. Yan. Guys, ayan, nailagay ko na yung balon-balunan na pinakuluan natin. Yan.
Gisahin natin mabuti para mawala yung lansa. And we will put the rest of the ingredients later. After mailagay, susunod naman natin ilagay yung mga kikiam. Yung kikiam nila dito parang fish cake, tapos yung fish balls. Yan. Ito lang yung meron sa ref eh. So, ito na lang muna yung gamitin natin. So, gisahin mo lang siyang mabuti. Guys, lalagay na natin yung bell pepper at saka yung carrots. Tapos, lalagyan ko muna siya ng oyster sauce. So, yan guys, nalagyan ko na siya ng soy sauce at saka ng oyster sauce, pepper. Saka a little bit of sugar. Konti lang. Para mapatay lang yung lasa ng alat. And then, anuhin ko lang siya ng konti. Gisahin pa ng konti, tapos lalagay ko na yung gulay. Before lalagay yung broth. Pero, iaangat ko muna yung gulay para al dente pa siya. So guys, ito na. Nailagay ko na yung last na gulay. So lalagyan ko siya ng konting broth. Konti lang. Tapos increase natin yung flame. Ito yung isa sa mga secret weapon ko whenever I'm cooking pancit. Very important to. Mamaya lalagyan mo siya ng konting sesame oil para mabango siya. Then ulit. Ayan. So nakikita nyo, medyo nag-wilt na yung mga ano, medyo na ano na yung gulay. Nag-eme na siyang konti. So ayan guys, pinakulo ko muna yung broth. And then, ilalagay ko siya dito. Lalagay ko siya dito. Tapos, pag kulang po yung sabaw, nagpainit ako ng hot water doon para ilalagay ko sa pan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na nakahiwalay na yung gulay. Mamaya ko na lang siya lalagay para hindi siya, sabi nga ni Chef RV, para hindi malabog. Okay? Ito yung gagamitin kong bihon. Yan. So, ayan guys, nilagay ko na yung pansit. So, with the use of the broth kanina, isasubmerge mo siya para medyo lumambot yung bihon. Ako lang kasi mag-isa guys, eh, alam niyo na, nagpatingin ng mata si mother. So, yan. So, kita nyo, sinisip-sip nung water, nung broth, yung sabaw. So, ito, gumagamit ako ng hot water. Yan. Lagyan mo siya ng hot water. So, balikan ko kayo guys ha.
Ano ko lang siya, isubmerge eme ko lang. Okay. So, kung yung papansin nyo, medyo maputla siya. So, what you can do, you can add soy sauce. Pero yung pag-a-add ng soy sauce, dahan-dahan lang ha. Kasi, alam nyo naman, mas maganda na yung kulang kaysa sa sobra. So, kita nyo, sa halos sinipsip na nung pansit yung sabaw. Eh, si Mother at si Maggie, gusto nila medyo saucy ng konti. So, I made it a little saucy. So, gano'n, no? Tapos later, ito toppings mo lang yung gulay. So, tapusin ko lang to para makaligo na ako. Para pagdating nila, kakain na lang kami. Okay, guys. Be right back. Ayan guys, for the packing kami. Kasi punta kami ng mamayang madaling araw. Punta kami ng Washington DC. And then diretso na siya going to New York. Kasi malamig sa New York, so kailangan namin mag gamit ulit ng mga ganito.
Ate, wag malakas hihilo yan. Hindi ko na dadalhin to.
Get ready with us.
Yung sa'yo dadalhin mo na lang yan, no? Iwan ko na lang.
Guys, hello. Good afternoon from the other side of the world. So, a little bit chaotic kasi, yan, busy silang nagpa-pack ng mga damit. Yan. Ako nailabas ko na yung mga damit ko. Nailabas ko na yung mga damit ko. So, sila na lang ang mag-e-eme ng mga kadamitan.